Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, and knows my way, still you're there right beside me. And nothing will I fear, as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path.
Taong ito. Sabihin sa kanya, ganito ang ipinasasabi ng guro. Malapit na ang aking oras. Ako at ang aking mga alagad ko, ang mga alagad ko at ko'y sa bahay mo kakain ng hapunang Pampaskwa. Sinunod ng mga alagad ang utos ni Jesus at inihanda nila ang hapunang Pampaskwa. Nang gabing iyon, dumulog sa hapag si Jesus kasama ang 12 alagad. Samantalang sila'y kumakain, nangusap si Jesus. Sinasabi ko, isa sa inyo ang magkanulo sa akin. Nanlumo ang mga alagad at isa't isa'y nagtanong sa kanya, Ako ho ba, Panginoon? Sumagot siya. Ang kasabay kong sumawsaw sa mangkok ang siyang magkanulo sa akin. Papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat, ngunit sa aba ng magkakanulo sa kanya.
Mabuti pang hindi na ipinanganak ang taong iyon." Si Judas na magkakanulo sa kanya ay nagtanong din, "Guro, ako po ba?" Sumagot si Jesus, "Ikaw na ang nagsabi." Samantala sila'y kumakain, dumampot ng tinapay si Jesus at matapos magpasalamat sa Diyos, kanyang pinagpipiraso-piraso at ibinigay sa mga alagad. "Kunin ninyo ito at kanin. Ito ang aking katawan," wika niya. Hinawakan niya ang saro, nagpapasalamat sa Diyos at binigay sa kanila. "Uminom kayong lahat nito," sabi niya, "sapagkat ito ang dugo ng tipan, ang aking dugo na mabubuhos dahil sa marami sa ipinagpapatawad ng mga kasalanan. Sinabi ko sa inyo na hindi na ako iinom nitong alak na mula sa ubas hanggang sa araw na ang bagong alak ay inumin kong kasalo kayo sa kaharian ng aking Ama." At pagkaawit ng isang himno, sila'y nagpunta sa bundok ng mga Olibo. Sinabi ni Jesus sa kanila sa gabing ito, sa gabing ito ako'y iiwan ninyong lahat, gaya ng nakasaad sa kasulatan. Papatayin ko ang pastol at mangangalat ang mga tupa. Ngunit pagkatapos na ako'y muling mabuhay, mauuna ako sa inyo sa Galilea. Sumagot si Pedro, Kahit na ko iwan kayo ng lahat, hindi ko kayo iiwan. Tandaan mo, sabi ni Jesus, sa gabi ring ito, bago tumilaok ang manok, makaikatlong mo akong itatwa. Ngunit matigas na sinabi ni Pedro, kahit na ako'y patayin kasama ninyo, hindi ko kayo itatwa. Gayon din ang sinabi ng lahat ng mga alagad. At isinama sila ni Jesus sa isang lugar na tinatawag na Getsemane. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Dito muna kayo, manalangin ako sa dako roon." Ngunit isinama niya si Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo at nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Sinabi niya sa kanila, "Ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo rito at makipagpuyat sa akin." Pagkalayo ng kaunti, nagpatira pa siya at nanalangin, "Ama ko, kung maaaring ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Gayunman, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang mangyari." Nagbalik siya sa dinatnan siya at dinatnan niyang nakatulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Talaga bang hindi kayo makapagpuyat na kasama ko kahit isang oras man lamang? Magpuyat kayo at manalangin upang huwag kayong manaig sa tukso. Ang espiritu ay handa, ngunit mahina ang laman." Mula siya'y lumayo at nanalangin. Muli siyang lumayo at nanalangin, "Ama ko, kung hindi maiaalis ang sarong ito nang hindi ko iinumin, mangyari, mangyari ang iyong kalooban." Muli siyang nagbalik at dinatnan na naman niya sila natutulog, sapagkat sila'y antok na antok. Iniwan niya uli ang tatlong alagad at muli siyang nanalangin. At iyon din ang sinabi. Nagbalik na naman siya sa mga alagad at sinabi sa kanila, "Natutulog pa ba kayo at nagpapahinga? Dumating na ang oras na ipagkakanulo ang Anak ng Tao sa mga makasalanan. Tayo na, narito na ang magkakanulo sa akin." Nagsalita pa si Jesus nang dumating si Judas, isa sa 12. May kasama siyang maraming tao na may dalang mga tabak at mga pamalo. Galing sila sa mga punong saserdote at sa mga matatanda ng bayan. Bago pa sila dumating doon, ibinigay na ng taksil ang ganitong hudyat: "Ang hagkan ko ang siya nating pakay. Dakpin ninyo agad." Kaya't nilapitan ni Judas si Jesus at binati, "Magandang gabi po, Guro." Saka hinagkan. Sinabi na kanya ni Jesus, "Kaibigan, gawin mo na ang sadya mo." At nilapitan siya ng mga tao at dinakip. Nagbunot ng tabak ang isa sa mga kasama ni Jesus. Tinaga niya ang alipin.
ng pinakapunong saserdote at natigpas ang tainga niyon. Sinabi ni Jesus, "Isalong mo ang iyong tabak, sapagkat ang isang tabak ay isang tabak sa mamamatay. Hindi mo ba alam na makahihingi ako sa aking Ama ng higit pa sa 12 batalyon ng mga anghel at padadalhan niya ako agad? Ngunit paano matutupad ang mga kasulatan nagsasabi na ito'y dapat mangyari?" At binalingan niya ang mga tao at sinabi, "Ako ba'y tulisan na naparito kayong may mga tabak at mga pamalo para dakpin ako? Araw-araw ako'y nagtuturo sa templo at hindi ninyo ako dinakip. Ngunit nangyari lahat ng ito upang matupad ang sinulat ng mga propeta." Tumakas ang mga alagad at iniwan siyang mag-isa. Dinala si Jesus ng mga dumakip sa kanya sa bahay ni Caiphas, ang pinakapunong saserdote. Doon, nagkakatipon-tipon ang mga eskriba at ang mga matatanda ng bayan. Sumunod sa kanya si Pedro, ngunit malayo ang agwat nila. Pagdating sa tahanan ng pinakapunong saserdote, pumasok siya sa patio at naupong kasama ang mga bantay upang makita kung ano ang mangyayari. Naghahanap na nga ang mga punong saserdote at mga buong Sanhedrin ng saksing magsisinungaling laban kay Jesus upang maipapatay siya. Ngunit wala silang matagpuan. Bagamat marami ang humaharang at nagsabi ng kabulaanan tungkol sa kanya. Sa wakas may dalawang humarap at nagsabi, "Sinabi ng taong ito na gigibain niya ang templo at muling itatayo sa loob ng 3 araw." Tumindig ang pinakapunong saserdote at sinabi kay Jesus, "Wala ka bang maisasagot sa paratang na ito sa iyo?" Ngunit hindi umimik si Jesus at sinabi sa kanya ng pinakapunong saserdote, "Iniuutos ko sa iyo, sabihin mo sa amin sa ngalan ng Diyos na buhay, kung ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos." Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabi. Hindi sinasabi ko, ngunit sinasabi ko sa inyo, mula ngayon ay makikita ninyo ang anak ng taong nakaupo sa kanan ng makapangyarihan at dumarating na nasa alapaap ng langit." Nang marinig ito ng pinakapunong saserdote, winasak niya ang kanyang kasuotan at sinabi, "Ito'y katapangan ng Diyos.
Nalakpan sa Diyos, hindi ba natin kasalanan ang kanyang sinabi? Narinig ninyo ang kanyang paglalapastangan sa Diyos. Ano sa palagay ninyo? Sumagot sila, dapat siyang mamamatay. Sila'y niluraan nila at sa mukha. Sila'y niluraan nila sa mukha at pinagsusuntok. Sinampal naman siya ng iba at ang sabi, Kristo, hulaan mo kung sino, sinulaan mo nga kung sino ang sumampal sa iyo. Samantala si Pedro ay nakaupo sa patio. Nilapitan sila ng isang alilang babae at ang sabi, kasama ka rin ni Jesus na taga-Galilea, hindi ba? Ngunit itinanggi niya ito sa harapan ng lahat. Wala akong nalalaman sa sinasabi mo, sagot niya. Pumunta sa may pintuan si Pedro. Nakita siya ng isa pang alilang babae at sinabi sa mga naroon, ang lalaking ito'y kasama ni Jesus na taga-Nazaret. Muli siyang tumanggi. Isinumpa ko, hindi ko nakilala ang taong iyan. Maya-maya lumapit kay Pedro ang mga naroon. Sinabi nila, isa ka nga sa kanila na kikilala sa iyong pagsasalita. Mamatay man ako, talagang hindi ko nakilala ang taong iyan. Sagot ni Pedro. Siya namang pagtilaok ng manok at naalaala ni Pedro ang sinabi ni Jesus, bago tumilaok ang manok, ikatlo mo akong ikakya. Sumama siya at nanangis ng buong kapaitan.
Sabihin mo nga! Magsunod ako, ma'am. O ano? Ano?